Good morning mga kumarites! Today is Sunday at alam nyo na, every Sunday is palengke day.
Ma
Maaga nga kaming namalengke ngayon, alas sais ng umaga kasi may pupuntahan pa daw ang aking asawa mamaya. Pagka nga ganitong maaga pa ay sarado pa nga yung mga ibang tindahan.
Lalo
Lalo na yung mga mall tapos yung mga tindahan ng mga damit sarado pa. Pero sa loob nga ng palengke ay yung iba nga ay bukas na.
lalo
Lalo na yung mga tindahan ng karne, mga isda at gulay, mga bukas na nga yun. Pero yung iba naman ng mga tindahan ng mga sigarilyo at grocery, minsan sarado pa pag ganitong kaaga. Kung tatanungin nyo nga ako kung bakit linggo nga ako namamalengke, dahil ang sahod nga ng asawa ko ay tuwing Sabado. Alangan naman na mamalengke tayo na wala naman tayong ibibili, 'di ba? Yung sahod niya nga ay pinagkakasya ko nga sa isang linggo naming pang-ulam. Pero pag alam ko naman na may lulutuin pa sa rep ay binabawasan ko nga yung aking pinamimili para makamenos na rin nga sa gastos. Dalawa na kasi silang nagbabaon ngayon sa umaga. Dahil nga yung anak ko din ay pinagbibinalot ko na rin para hindi na nga umuwi sa tanghali kahit malapit lang yung bahay namin. At syempre, isa pa din dagdag gastos yun yung pambaon sa school. Kaya naman bibili na rin ako ng mga pangsabinalot ng aking anak, yung mga pangulam-ulam ba. At andito nga tayo sa loob ng palengke at uunahin ko nga bilhin ay yung karne. At dito lang talaga kami mga kumarites nabili ng karne kay Namilet dahil nga suki na nga kami dito. Alam mo kasi talaga na bago talaga yung katay nilang baboy dito. Pagka nga tanghali ka na pumunta dito ay sigurado wala ka nang aabutan. Dahil nga mabilis nga maubos itong tindahan ni Namilet. Bumili nga lang ako ng kalahating kasim at kalahating lomo. Bumili na nga rin ako ng singkwenta pesos na atay. Hindi ko alam kung anong lulutuin ko pero baka magminudo na lang ako.
Hindi
Dito naman ako nagpunta sa mga frozen dahil bibilhan ko nga ang aking anak ng pangsabinalot. Bumili nga lang ako ng dalawang ham at isang chicken nuggets. Dalawa sana yung chicken nuggets na bibilhin ko kaso ubos na daw. Bumili na nga din ako ng kalahating tender juicy na jumbo dahil nga minsan nga ito nga yung inuulam ko sa umaga. Pero dapat pala hindi na ako bumili kasi nung natingnan ko nga sa rep ay puno pa pala yung lagayan ko ng hotdog. Pero siguro sa susunod na pamamalengke ko ay hindi na nga muna ako bibili kasi nga madami pa sa rep. Bumili nga lang din ako ng ham dahil nga pampalaman nga sa tinapay. At ayan, meron pa tayong sukling seven hundred fifty-five. Dito naman kami nagpunta sa isdaan at bibili nga lang tayo ng bangus. Sawang-sawa na daw yung asawa ko sa paksiw kaya naman bistik na lang daw. Masarap din kasing ibistik itong bangus. Nasa two hundred plus din nga pala to mga kumarites, kaya naman meron pa tayong five hundred. Tingnan nyo naman tong tambakol na to, napakalaki. Pumunta nga ako dito at binidyohan ko nga lang kasi namamangha naman ako, napakalaki kasi. Sabi ko nga sa asawa ko, napakalaki naman ng tulingan na yon. Kasi talaga kamukha talaga siya ng tulingan mga kumarites. Malay ko bang tambakol yun? Hindi rin kasi ako mga kumarites pamilyar sa mga isda. Ang kilala ko nga lang ay bangus, tilapia, galunggong, tulingan. Basta yun lang yung mga kilala kong isda. Pagkatapos nga namin doon ay dito naman kami pumunta sa gulayan.
Bumili
Bumili na nga ako ng dalawang kalamansi dahil wala na nga kaming kalamansi at maigi nga rin tong pang kalamansi juice. Bumili na nga din ako ng tatlong eggplant. Ayaw kasi ni Mama Met sa Tagalog nito, ewan ko ba kung bakit. Pag kinoment mo nga to o ginawa mong caption ay sigurado may violation ka na. Pati na rin yung green beans na niluluto tuwing Biyernes. Wag na wag niyong i-comment yon mga kumarites at lagot din kayo kay Mama Met. Bumili nga lang ako ng pechay at balak ko nga ding magnilaga. Sawang-sawa na kasi ako sa sinigang mga kumarites, kaya naman hindi muna tayo magsisinigang ngayong linggo. At naghanap na nga ako ng mais at ilalagay nga natin to sa nilaga. Dalawa na nga yung kinuha ko at yung isa nga ay gagawa nga tayo ng kani salad. Dahil napakatagal na nga nung crab stick na nasa rep ko, hindi ko pa nagagawang salad hanggang ngayon. Ang isang piraso nga pala nitong mais ay twenty pesos, kaya naman forty pesos yung dalawa. Humanap na nga rin ako ng lettuce at hindi ko nga ine-expect na pagkamahal-mahal pala. seventy pesos mga kumarites, pero ang unti. Ang sabi nga ni ate na nagtitinda, mayayaman daw yung mga bumibili ng gulay. Dahil nga ang pagkakamahal nga naman daw ng presyo ng gulay ngayon. At dito naman tayo pumunta sa mga prutasan dahil bibili nga ako ng dalawang hinog na mangga. Ilalagay nga natin yan dun sa salad na gagawin natin mamaya. one eighty nga ang kilo nitong dalawa pero dalawa lang yung binili ko. Ay nako, napakagastos maging adult no. Ang hirap mag-budget sa totoo lang. At ito na nga yung huli namin pinuntahan. Bumili nga kami ng isang tray na itlog. Dahil hindi talaga pwedeng mawala to sa rep namin dahil nga ito ang pangunahing pangulam lalo na pag wala na kaming mailuto. Pinagkukumpara nga ng asawa ko yung tig siyete pesos dun sa tigo otso. Ang sabi nga ng asawa ko ay same lang naman daw ng laki kaya naman dun na daw kami sa seven pesos. Dapat nga itong six fifty ang kukuhanin namin kasi same lang din naman daw. Pero nakakuha na nga si kuya ng isang tray na tig siyete pesos kaya naman hindi na namin binawi. Isang tray na nga yung binili ko para matagal-tagal maubos dahil nga napakabenta nitong itlog namin. Dahil pagka nga nagsangag ako ay tigdalwa agad yung aking mag-ama, ay di ba ang bilis maubos. At ito na nga yung last namin binili at gogora bells na kami. Ang sabi nga ng asawa ko ay dadaan nga muna daw kami dun sa paresan dahil nga mag-aalmusal daw siya. Sa mahal talaga ng mga bilihin ngayon mga kumarites, napakahirap naman talaga sa totoo lang mag-budget. Kung noon nga ay may natitira pa pag ako'y namamalengke, ngayon abonado pa. So ayun, nandito na nga kami sa aming Mercedes-Benz. Doon nga lang kami magpapares, makalagpas sa Riles. Dahil nga yung asawa ko nako curious doon dahil nga ang dami daw kumakain. Pag dumadaan kasi kami tuwing umaga doon, pag namamalengke ay napakadami naman talagang tao. Kaya naman mamaya pagdaan namin doon ay doon nga namin itatry kumain kung masarap nga ba. At habang papunta nga kami sa palengke, nakakita nga kami nitong kutsinta kaso hindi na namin naabutan. Pero nung pauwi nga kami ay nakita ulit namin kaya naman itinigil ako ng asawa ko at bibili nga ako ng kutsinta. Dahil nga ang tagal ko nang hindi nakakatikim ng kutsinta kaya naman apat agad yung binili ko. Bumili na nga din ako ng dalawang puto at magkaiba ng flavor. Yung isa ay puti at yung isa naman ay ube. Tas bumili nga din ako ng isang maha para matikman ko nga kung anong lasa. Hindi na nga ako bumili ng palitaw dahil hindi naman ako pan ng palitaw. Limang piso nga lang ang isa at ang pinagbayaran ko nga ay thirty-five pesos lang. At mamaya nga ito yung kakainin natin at ito na nga din yung ating almusal. Iba din talaga ang kakanin ng mga Pilipino, no? Sadya naman talagang masarap. At syempre pagkatapos nga namin bumili ay gumora bells na ulit kami. Medyo masasakit pa nga yung aking mga binti niyan kaya naman nahihirapan akong maupo. At ito na nga Nandito na nga tayo dun sa paresan na sinasabi namin sa inyo. Buti na lang pagpunta namin dito ay may bakanteng lamesa kaya nga dito na kami pumwesto. Palagi nga ang daming tao dito kahit nga nakatayo ay kumakain sila. Tinatanong nga ako ng asawa ko niyan kung ano daw ang kakainin ko. Tinatanong pa ba yon? Syempre ikaw, Charis. Joke lang mga kumarite, syempre sabi ko mami lang yung akin, ayoko nga magkanin. At ayan nga, maya-maya nga pag-order niya ay dala na niya din. Isang mami nga lang yung akin at yung isa nga ay yung mami din yung kanya pero may kasamang kanin. Kahit nga saang sulok ata ng San Pablo ka pumunta ay marami nagtitinda ng pares dito. Pero nasa sayo na lang talaga kung saan mapapaibig ang panlasa mo. At syempre kakain na nga kami at itong binili kong ang puto ang aking kakainin. Huwag kayong ano dyan mga kumarte, sabi ko lang na diet ako pero hindi ko sinabing hindi na ako kakain. Fairness pala, kaya pala dinadayo to ng mga tao dito kasi masarap talaga yung timpla ng kanilang mami. Sabi nga ng asawa ko ay bukod nga dito ay meron pa nga daw ibang tinda. Kaya naman kung taga San Pablo ka ay dumayo ka na rin dito, makalagpas nga lang ito ng riles. Dito nga yan sa may bakanting lote. At syempre perfect na perfect nga itong kakanin na nabili ko dito sa ating pares. Mamaya nga pagka-uwi ay mag-e-exercise pa nga ako. Pero tamang lakad-lakad na lang dahil nga masasakit pa nga yung binti ko. Hindi naman kasi talaga ako nag-e-exercise kaya naman siguro nanibago. Buong pagkatao ko nga ay masasakit pa din. Charis. At ayun nga, natapos na nga din kaming kumain at gumora bells na ulit kami. So ayun lang naman mga kumarites ang kaganapan namin ngayong araw. See you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Bye!